Kung ang hanap mo ay ligaya sa buhay. Ay, inang maglaba dito sa sapa eh. Linis ng tubig. At talaga naman puting-puti. Malilong pa. At may punong malaki. Makakatipid ka pa sa nawasa. Eh kung hindi pa naman ako naputulan ng tubig, eh hindi ako makakaisip maglaba dito. Eh dapat ay noon pa ako naglaba dito at ako'y nakatipid sana sa tubig. Okay? Pababayaan mo kayang masayang na lang. Oh, Kumaring Emily! Oh, Kumaring Jonah, nagano ka diyan? Ah, ay ako lang ay nagbanlaw dito sa sapa at nakita ko kahapon pagdaan ko dito. Ay aring-ari naman pala magbanlaw at malinis ang tubig. Oh, di ba ga? Nakatipid ka na sa nawasa. Oh, ay wala ka pang babayadan. Kaya naman magbanlaw ka na din dito, Kumaring Jonah. At nang ako'y may kasama habang nagbabanlaw dito sa sapa ni. Katana. Oh, Tess! Ay hindi aari, Kumaring Emily, na ako'y diyan din magbabanlaw, diyan ako magkukusot. Ay, hindi ari, Kumaring Emily. At baka ako'y mga te. Ako pa naman ikatihin sa mga ganiang tubig na sapa. Ay ako'y, ang pinagbabanlaw ko nga sa amin ay mineral water. O, Tess, ay hindi ako ari diyan, Kumare Tess. Aayaw ko. Ah, ay oo nga pala, Kumaring Jonah, eh. Ikaw nga pala ngayon ay masila na sa masila. At gawa ng ikaw nga pala ay may kwarta na ngayon. At galing abroad nga pala ang asawa mo. Pero wag mo akong pagmamalakihan, Kumaring Jonah, eh. At kung hindi ko pa alam, ay noon ay dito ka din nagbabanlaw ng mga damit ninyo. Hanggang sa panty mo nga ay dito mo kinukusot. Di ba ga? Kaya huwag na huwag mo akong pagmamalakihan ng mga ganayan mong salitain. At dumaan ka din dito sa pagiging mahirap, eh. Ay oo nga, Kumaring Emily. Hindi naman sa ganay pati na ikaw ay inaano ko. Ang sa akin laang ay ako hindi na di yan nagbababanlaw, naglalalaba. At ngayon ay kami may gripo na pati. Kaya hindi na ako naglalalaba sa mga ganayan. Ikaw naman ay ako inaaya mo pa. Alam mo naman ako hindi na magkakaigi sa ganayan. At gawa ng simula nang nagtag-init, ay ako'y kinakati na pati, lalo sa mga ganayan tubig. O, tes! Hindi aari, Kumare Tess, hindi aari. Kaya ako'y wag mo din namang sinasabihan na ako'y masilan pa sa masilan, nani. Ay kung hindi ko talaga ginagawa na ngayon yung mga ganayan eh, bakit mo ako pipilitin? Ay, oo nga, Kumaring Jonah, hindi naman kita inaano pati. Kumbaga man ay sinasabi ko lang ang totoo na ikaw naman ay galing din dito sa hirap, di ba ga?
Kung ay tumigil-tigil ng mga sinasabi mo at ako hindi natutuwa sa iyo, bagay ganay itong masakit na ang gulugod ko sa pagpipiga ng mga damit dito eh. Ako'y aandaran mo pa ng kayabangan mo. Lumayas-layas ka nga sa harapan ko, Kumaring Jonah, at baka ibuhos ko sa iyo itong tubig. Nang nakikita mo, lintek. Darna! Darna! Oh, kayamot. Alam mo kung sinong mayaman. Eh!
Pakita mo ka. Sorry.